Dalton Knecht nagpakitang gilas, bagay na bagay daw sa starting five ng Lakers. Pero bago yan, dito muna tayo sa naging laro kanina. Sa unang quarter pa lang, agad nang nagpakitang gilas si Dalton Knecht nang magpakawala ng magkasunod na tres. Samantala, pinahanga naman ni Cam Reddish ang mga fans dahil sa kanyang hustle at matibay na depensa. Maagang nalamangan ng Lakers ang Utah Jazz sa score na 10-4, dahilan para mag-timeout agad ang Jazz upang ayusin ang kanilang laro. Sa pagtatapos ng unang quarter, 34-20 ang score pabor sa Lakers. Malaki ang naging ambag nina Anthony Davis at Dalton Knecht na parehong may tig 8 points. Si Lebron James naman ay tahimik pero epektibo, nagtala ng 4 points at 3 assists. Sa second quarter, nagkaroon ng momentum ang Utah Jazz. Nag-init si Jordan Clarkson, dahilan upang maibaba ang lamang ng Lakers sa 6 na puntos. Subalit hindi nagpatinag ang Lakers at bumawi si Dalton Knecht sa pamamagitan ng sunod-sunod na dunk, sinamantala ang lapses ng depensa ng Jazz. Natapos ang halftime sa score na 57-44 pabor pa rin sa Lakers. Sa third quarter, mas lalo pang umarangkada ang Lakers at muling bumida ang depensa ni Cam Reddish na nagbigay daan sa isang and one play ni Anthony Davis. Lumobo ang kalamangan ng Lakers sa 19 points salamat sa kombinasyon ng hot shooting ni Dalton Knecht at playmaking ni Lebron James. Kahit nagpakitang gilas si Keyonte George para sa Jazz, hindi ito naging sapat upang pigilan ang takeover mode ni LeBron. Sa pagtatapos ng quarter, nasa 97-75 ang score kung saan nagtala na si Dalton Knecht ng 33 points mula sa mainit niyang shooting. Sa fourth quarter, hindi nagpatinag ang Lakers. Historic ang gabi para kay Dalton Knecht na nagtala ng pinakamaraming tres ng isang rookie sa NBA history. Bagamat nagkaroon ng late rally ang Utah Jazz na ibaba nila ang kalamangan sa 10 points, nanatili pa rin sa kontrol ng Lakers ang laro. Natapos ito sa score na 124-118. Nanguna si Dalton Knecht sa kanyang career high na 37 points, 5 rebounds at 9 three-pointers. Si Anthony Davis ay nagambag ng 26 points at 14 rebounds habang si Lebron James ay nagtala ng 26 points, 12 assists at 2 rebounds. Isa na namang makasaysayang panalo para sa Lakers. Samantala, kanina nga sa pagkapanalo ng Los Angeles Lakers, isa sa mga naging dahilan ng kanilang tagumpay ay ang napakagandang laro ni Dalton Knecht. Nagtala siya ng 37 points kasama ang 9 na 3-pointers kung saan naitabla niya ang rookie record para sa pinakamaraming 3-pointers na nagawa sa isang laro. Dahil sa kanyang kahanga-hangang performance, mas marami pa ang naniniwalang nararapat siyang mapabilang sa regular na starting five ng Lakers. Ayon sa mga fans at analyst, nagiging malaking game changer si Dalton Knecht sa tuwing nasa loob siya ng court. Ang kanyang presensya ay tila nagbibigay ng bagong sigla sa opensa ng Lakers, lalo na sa crucial moments ng laro. Isa pa sa mga nakikita nilang dahilan ng tagumpay ng koponan ay ang tamang paggamit sa kanya ni Coach JJ Redick. Ang maayos na sistema at tamang pag-manage kay Knecht ay hindi lamang nagbubunga ng magandang individual na stats para sa rookie, kundi pati na rin ng mas maayos na team performance. Marami ang naniniwalang malaki ang tsansa ni Knecht na magwagi bilang Rookie of the Year kung magpapatuloy ang kanyang stellar performances sa mga darating pang laban. Kaya naman, naniniwala ang karamihan na dapat na siyang maging regular na bahagi ng starting five ng Los Angeles Lakers upang ma-maximize ang kanyang potensyal at tuloy-tuloy na makapag-ambag sa Lakers.